Yan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mananatiling nagbabantay ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Nanawagan din siya sa mga kapwa lider ng mga bansa na sama-samang tugunan ang isyu sa South China Sea. Yan ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga. Marami nga ang nagulat. In fact, pinag-uusapan ang naging talumpati ni Pangulong Marcos sa Vientiane sa Laos, kaugnay ng katatapos lamang na ASEAN Summit. At buong tapang niyang nilitanya mismong sa harapan ng Premier ng China ang mga kasalanan ng China, ang kanilang mga ginagawa sa ating bansa sa West Philippine Sea. Kasama na dito ang pagbobomba ng tubig, ang pagpapasinag ng nakaka, yung malakas na laser light, ang pagbunggo sa ating mga barko, ang pananakot at ang panghaharas sa ating mga mangingisda at maging sa mga vessels natin at maging sa eroplano. So marami ang nagulat dahil hindi ito inaasahan ng iba. Sapagkat kapag diplomasya, hindi ka bumabanggit ng mga ganito, lalo na sa ASEAN, na kung saan ang kultura ng ASEAN ay huwag pag-usapan openly ang mga kontrobersiya. Ganun pa man, si Pangulong Marcos, yung, yung mismong opportunity na yon, tinake advantage niya. At ako personally natutuwa sapagkat for the first time, binalik ni Pangulong Marcos ang backbone ng ating bansa sa diplomasya, na kung saan tahasan niyang kinausap ang mga leader ng ASEAN, sampu ng ibang bansa, na pagtulungan natin na magkaroon na ng Code of Conduct sa West Philippine Sea. Malinaw na sinabi niya na hindi nagbabago ang pag-uugali ng China sa rehiyon. Patuloy pa rin ang ginagawa nito sa Pilipinas. In fact, uh, nilament o kaya hindi naging masaya, mukhang sinabi ni Pangulong Marcos yung kanyang, although hindi naman sinabing hindi siya masaya, no? But of course, it's obvious na parang nababagalan siya sa takbo ng, ng usapan tungkol sa Code of Conduct. In fact, ang kanyang mismong sinabi ay parang yung mismong word na self-restraint, parang hirap na hirap pang i-define. Alam mo naman po sa ASEAN kasi, talagang kailangan may unanimity. Isang bansa lamang ang mag-object, wala na. Laging ganun at merong kultura ng non-interference. Huwag mong pakialaman yung internal problem ng isang bansa. Kaya mabagal ang usad ng mga negosasyon at ang mga napag-uusapan lamang dyan, yung mga hindi controversial na issue, yun ang madaling mapag-usapan. Pag-usapin na ng West Philippine Sea, mahirap na. Pero ang naging resulta nito, nagkaroon sila ng pagkakaisa na tawaging pansin ang ginagawa ng China at pairalin natin ang rule of law. Igalang natin ang UNCLOS, ang United Nations Convention on the Law of the Sea.
Nung panahon ng kampanya at maging sa ngayon, ang mga kritiko ni Pangulong Marcos, tinatawag siyang mahina. Subalit, masasabi na natin ngayon ang kanyang ginawa sa ASEAN Summit sa Vientiane ay hindi gawain ng isang mahinang leader. Bukod tanging siya lamang ang naalala ko na nagkaroon ng ganong tapang na talagang harap-harapan sa China sabihin, ito ang mga ginagawa ng China sa aming bansa. Yun ba ay tanda ng isang mahinang leader? Yun lamang ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo yun sa studio, Dayan, at maraming salamat. Magandang umaga.
Maraming salamat po, Professor Antonio Contreras.